Sa kada Semana Santa guys, sa kada tuig, may ara mga pamahiin o kung mga pagpati nga ginahambal nga hindi kuno guys pwede nga makabiyahe. O galing guys, sa mga tao iya nga gutom kag willing kag mga mangita sang pagkaon guys, syempre mapilitan ka gid iya nga magbiyahe. Pareho sa akon guys, kundi pa tong udtong larok dito kami gin-chat ni Marjeline nga akon bayaw nga makadto kuno sa ila lugar dito sa Flora agod nga magkuha kuno guys ang mais nga iya nga giinughatag sa amon. O galing kay ang ila dala guys, single nga motor, so syempre hindi gid guys makaigo ang ila mga dala. Kay kami, tungod kay ang amon dala guys, tricycle, so amo inang dahilan nga makadto kami didto agod nga magbaylo kami sang salakyan. Kami sa single kag sila guys ang sa tricycle agod nga makarga nila ang mais guys nga ila dala. Kag samtang nagalakat ang motor guys, hay Diyos ko, tabang mga silingan sa pagkainit gid iya nga wala sang tupong. Kag tungod kay rough road iyang amon ginaagyan guys, syempre guys mayabok gid iya katama. Kag tungod sa kayabok guys, syempre guys, ang aton guya iya nga ma-oily pangadaan guys, napuno gid iya sang yabok. Maayo na lang guys, kay before kita iya nga naglakat, nakahanda kita iya. Nakapamutang kita iya guys ang mga tapal naton sa guya nga hindi naman kita iya matamaan sang init. Syempre, hindi maguba ang aton kutis porselana kuno. Man guys, nang dahil sa mais, nahimo ginamon iya magbiyahe sa tungang init iya katama nga adlaw. Nga ina balang maluwas sa init, mayabok pa iya nga nagabukal. Pero okay lang gid ya guys, ang importante nga makakaon gid kami iya sang mais. Kag hindi lang kay mais, bati ko kay Marjeline may mga utan kuno dito nga ipadala sa amon. So amo gid na ida guys ang dahilan nga excited gid ako iya nga magkadto dito sa ila. Kag dugang pa, syempre gusto ko man makakita iya si mami niya kag si daddy niya. Man ini guys nga mga ginikanan niya sa tagsa nga magkita ay kami sini kasadya gina iya sa amon. Man ining si Choy Iko sa kada kita ay na iya mahilig gid na iya magsakay sa mga jokes, amo man na ang iya matahom nga asawa nga si Tia Beatriz. Samtang nagalakat ang amon tricycle ni kung ang pagdala ni darling ko guys medyo nagauro agunto na daw nagaurong sulong na gani kun kaisa ang amon tricycle.
Hmm? Kay magkalain sa init tapos sa rough road pag gyapon na sa subong niya. Ay, grabe na gid. Hmm, Diyos ko sa pagkainit.
Man sa pamatyag ko guys, wala pa man ako nagabusong pero mahulugan na gid ako iya. Ay Diyos ko sa pagka-uwi.
What?
Tungod sa kainit guys, nakita ko nga ang mga tubo nga amon maagyan guys medyo nagakalayong. Kag ang mga kahoy sa pamatyag ko guys, do nagakarakalbo na.
Imagine nyo bala guys kung ano ayhan ang guwa sa mga tao nga mga laborer o kung nagaobra sa kampo sa amo sini nga init sa subong adlaw. Hindi gani kita makaagwanta nga ara kita sa sulod sang balay, sila paayhan guys nga ara nagapatial sa kainitan. Agod nga makakita gid lang sang kwarta nga ipakaon sa pamilya nila. Sang lapit na lang kami sa ila balay, ay abo, dito ko na ginabatyagan ang perte sa pagkainit. Nagaigo na gid siya guys sa akon kutis porselana nga kuya. Man guys, to wala na ako sa aputan kung sa diin ko ayon iayon ang akon nga kalo mong para matabunan na gid iya nga ako nawong. Man, kay kung sa diin ko abi itabon, didto pag iya nagalusot ang init. May plano gid siya guys nga punuon niya gid sang pikas ang nawong ko.
Oh no!
At last guys, ara na gid man kami. Sang pag-abot namon sa ila guys, syempre pasalamat gid ako iya katama kay syempre makapasilong na ako man sa pagkainit bala nga sang amon biyahe. Dugang pa guys nga nakabatyag ako sang puwerte nga kauhaw siguro tungod sa init nga nagabiyahe kami. Pag-abot sa ila guys, nanaog dayon ako kag syempre nagsulod dayon ako sa ila balay, wala na ako nakabalikid kay darling ko. Ang importante lang sa ako niya guys nga makainom dayon ako sang tubig kag makapahuway kay man kalalain isang pamatyag ko. Pamatyag ko guys, so malumos ako. Mayong hapon. Joy, mayong hapon da. Pag-abot sa ila guys, ay abaw ginsukaran dayon ako ni Tiyay sang iya utan nga langka nga may gata. Dason may tinanok siya nga mais guys. Ginsukaran niya dayon ako kay nakahibaluan gid nila guys ka paborito ko gid na iya.
Video na yan ay.
Mayong hapon.
Hindi ako kapag
Chay. Amo ni guys, so ginakaon ko bala guys, so nga kwan.
Kaon na bla.
Gwapa gid sa nanay ni Marcelina.
Oo.
Love you, Tiyay.
Gwapa gud. Pati ka gwapa. Pati ka gwapa.
Okay, thank you, gid Chay. Di ka ba sa inyo sa inyo ni uma ni eh?
Hmm.
Kadamo no? Pila ka ano inyo nga sa inyo ko?
Ko, kay pana kadala ko to siyo da mais. Ako maulam ng siyo ko sa para kadala mais. Orang ba ko siya? Wala na ko Pamat.
<laughs> Ah, sana ko.
Eh, tanong ko nyo ni.
Amo ni si Tiyay guys, unanay ni Marjeline nga perti kagwapa.
Yab, yab mo bahin mo.
Monitor naman akong pinaka ng
Salamat kay Tiyay sa mais, kag sa utan. Uy, sana all.
May lang kon, may lang kon makaparbis ti kay magpabalon sa kay makaambit man kamo.
Ay, Diyos ko. Oh, salamat kay Chay, ah.
Na ako no ah, mas mapatid sila.
eh, tamad bang makaano ano naman?
Ano niya pang ano na sa'yo? Abaw ah.
Wala, wala pa mo sa
Oh. O pamartida hawin na again.
Buwas.
Pangasubo kasi na gani <laughs> mana mo tayo.
Kailangan man naman upod.
Oh.
Hmm. Nakigot na mo.
Oh, si Tiyoy ka pangasubo. Ano man siya ko kay Tiyoy, di problemado, di ba?
Wala naman eh kami upod eh kay mapulo lang ng mga sakada.
<laughs> Eh?
Imo na re.
Ha? Tuod, Marge? Ah! Sana all. Ay, hala si Chay.
Ang ganda dako dako na. Was na taon.
<laughs> Chay nga, Chay nga kakaluto. Chay, wala na yun nakuha, Chay.
Damon na pa na multo da.
Sa iluhon tagani ni March sa balay. <laughs> Ang tano, ang punuan, March, ang tawon to kumalutuan.
Ah, ah, niya na kita video yung ba.
<laughs> So hanggang diri na lang guys sa akong vlog. Thank you so much for watching. Bye-bye.